Magandang araw. Ako si Dr. John Pascaran, isang ophthalmologist ng Metro San Jose Medical Center, at ako ay magsasalita tungkol sa Sight Saving Awareness Month. Ang Sight Saving Awareness Month ay isnasagawa tuwing buwan ng Agosto. Ang layunin nito ay makapagbigay kaalaman tungkol sa mata at ang mga sakit na pwedeng makaapekto dito. Bakit nga ba importanteng mapanatili ang malinaw na paningin? Importante na mapanatili ang ating malinaw na paningin dahil dito nakasalalay ang ating gawain pang-araw-araw. Kung malabo ang paningin, mahihirapan tayong maglakad, maligo, magluto, at lalo na mahihirapan tayong magtrabaho. Ano nga ba ang mga karaniwang karamdaman na nagiging sanhi ng panlalabo ng mata? Ang mga karaniwang sanhi nito ay ang number 1, grado, number 2, katarata, number 3, komplikasyon ng diabetes, at number 4, glaucoma. Ano nga ba ang mga kailangan gawin upang maiwasan ang panglalabo sa mata? Ang pinakaimportante ay mapanatiling malusog ang katawan at kontrolado ang mga sakit sa katawan tulad ng high blood at ng diabetes. Kapag naman may nararamdaman na labo sa mata, mainam na magpakonsulta ka agad upang makita at maagapan ang sakit sa mata. Para po sa ibang detalye, maaari po kayo magpunta sa Metro San Jose Medical Center. Muli, ako si Dr. John Pascaran, isang ophthalmologist ng Metro San Jose Medical Center, at maraming salamat po.